Good morning, mga kasabong. Dito tayo ngayon. Binabaybay natin ngayon ang NLEX. Dahil nagsusundo tayo ni Doktora. Kasi nagyayaya daw siya na ipapasyal yung mga pamangkin niya. Kaya ito ngayon. Dito na tayo ngayon sa NLEX. Hinababilisan natin para makabilis tayo makarating doon at makabalik agad, mga kasabong. Kaya ito na. Bilis, wala namang ganong traffic dito sa NLEX. Dito na tayo sa San Simon. Ang bilis na natin, mga kasabong, dahil hindi ko na nagsimula, hindi na ako nag-intro-intro pa kanina dahil nagmamadali tayo, mga kasabong, para lang tayo makarating agad dyan. Kaya ito na. Mabilis ang takbo natin dito na po sa 100 to 90 tayo ngayon, mga kasabong, dahil walang ka-traffic-traffic. Dapat ganito lagi ang NLEX. Shout out sa mga NLEX. Kaya ganito dapat ang inyong serbisyo.
A few moments later.
Ayan na, mga kasabong, diretso na agad kami sa Mang Inasal dahil nagyayaya na sila, nagugutom na daw sila, mga kasabong. Kaya ayan na, nag-order na sila. Ayan na, kanya-kanya order din kami dyan, mga kasabong. Kaya ito na, napa-order na ako dyan na maaga ako dahil nagugutom. Ito na ngayon, nag-aantay ako ngayon. Ayan, nangungulangot pa, parang tanga. Ayan, nagbabayad na si doktora kung magkano babayaran. Ito na, ito na rin si Aisin. Parang hindi nagustuhan yung ulam niya. Bakit kaya? Kaya ito, napisil-pisil na kami dyan, mga kasabong. Ayan, nagsiserve na, ayan. Ayan na, ayan na. Sarap-sarap ng pagkain, mga kasabong. Kaya hindi na ako nakatiis dyan, mga kasabong. Nilantakan ko na.
What? What the fuck?
Para daw meron silang pang-post sa Instagram nila, mga kasabong. Ayan. Ayan na, kinakain na ni Aisin yung unang pagkain niya. Ayan, tinitikman ni Aisin yung barbecue niya. Masarap ba daw? Ayan pa, sarap ng latak-latak nila ng pagkain dyan. Kaya ayan yun. Sila. Yummy-yummy na ang pagkain dyan. Kaya kwento-kwento sila dyan. Ano, wala na sila dyan. Basta ako, kakain na dito. Gutom na gutom na talaga ako, mga kasabong. Ayan yung ulam ko, pang sisig na sisig. Ayan na.
2 hours later.
Yan.
Spray ko direkta sa mga lamok.
Dito na tayo. Papasok na tayo dito sa NLEX, mga kasabong. Yan. Usually, pila talaga pag dito na sa toll gate. Kasi yung iba, walang RFID. Kaya mga pila, kagaya ko, walang RFID. Pipila tayo, kukuha tayo ng ticket. Kasi may balance tayo eh. Ewan ko ba, sa dati nitong gumagamit ng RFID.